I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sa dami ng ayudang binibigay sa atin ngayon ng ating Donny at Belle ay talaga namang himlay malala ang mga bula. Lalong-lalo na nga ang kanilang mga endorsement at projects together na talagang todo suporta nga rin ng isa't isa. Alam naman natin kung gaano talaga ka-in-demand ngayon itong ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Narito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ito nga ang ating Donny at Belle ang pinaka-in-demand ngayon sa mga Gen Z, na kung saan ito nga ang ating Belle Mariano ay meron ngang 18 active endorsement. At ito namang ating Donny Pangilinan ay meron namang 15 active endorsement. Na ayon pa nga guys sa caption dito sa post, collecting endorsements is one thing, but maintaining those big brands is another. Dahil alam naman natin na bigatin na nga ngayon itong ating couple. At narito nga guys ang sabi pa dito, medyo naapektuhan si sa issue but unti-unti na rin naman binabangon yung name niya. But DonBelle daw talaga first choice ng mga big brands. Now, tapos pag di afford yung TF nila, next option nila. Dahil grabe nga talaga ka-in-demand ngayon itong ating couple. Kaya naman marami nga talaga ang nagtitiwala sa kanila dahil sobrang hands-on nga rin ng ating couple sa kanilang mga endorsement at projects. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.